May na-receive tayong question na related sa aircon at ang question niya sa atin, bakit mahina ang lamig ng aking aircon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun ano, related sa aircon yung pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba mahina ang lamig o bakit nga ba humihina ang lamig ng inyong aircon? Ako may tatlo ko naiisip na possible reason kung bakit humihina ang lamig ng ating aircon. Number one dyan, maduming aircon system. Pwedeng madumi yung inyong evaporator o yung inyong condenser. So subject for cleaning na siya. Ang pangalawa na naiisip ko dyan, kung yan ay yung front wheel drive, eh baka mahina nang umikot o mahina na yung hangin ng inyong auxiliary fan motor o yung radiator motor. Yan yung motor na nandyan sa harap ng inyong sasakyan. Baka mahina na siyang tumakbo. So kaya humihina yung lamig ng inyong aircon, ano? At yung pangatlo, eh pwedeng kulang na sa freon ang inyong sasakyan. So may tagas yung inyong aircon system. So yun yung mga possible issue kung bakit humihina yung lamig ng inyong aircon. For the cleaning, well, depende kasi yan sa inyo, ne, sa inyo yan. Pero usually, around forty thousand kilometers or two years, okay na na magpa-cleaning na kayo ng inyong aircon. Yung iba nga, one year pa lang nagpapa-cleaning na. Pero depende kasi sa inyo yan, option nyo yan. Pero isa sa mga pwede nyong i-check dyan is yung inyong aircon filter. Baka naman madumi yung inyong aircon filter. Palitan nyo na o kaya linisan nyo na kung washable naman. Then yung pangalawa is yung, yung, nga, yung auxiliary fan motor. Baka mahina na siyang umikot. So ang pwede nyong gawin dyan, eh, patest ninyo kung okay pa ba talaga. Isa sa mga indication kasi dyan, pag nasa traffic kayo, ma-, mahina yung lamig. Pero pag tumatakbo naman, okay yung lamig. Then yung pangatlo, ayun nga, baka may tagas. So ito, kailangan nyo talagang dalhin sa mga trusted shop ninyo. Ipa-check ninyo yung level ng freon kung kumusta ba. Kung nasa, uh, required o nasa tama pa bang level. Kasi kung sakaling kulang, padagdagan ninyo. Pero hindi ko, ay, hindi ko i-recommend na dagdagan, else hanapin kung saan napupunta yung freon. Kasi kung tutusin mga paps, yung freon natin yan, hindi yan mauubos kung walang tinatagasan. So yan mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea kung bakit mahina ang lamig ng inyong aircon.